Hello everyone and welcome back again sa aking YouTube channel. So napapansin ko lang guys na mostly sa inyo nagre-request na eto na lang yung tutorials na gawin ko. Um, dahil bago lang din ako sa YouTube kaya yung mga videos ko is randomly. So kaya ngayon, nakikita ko sa analytics ko kasi na mas marami yung nanonood sa inyo at I'm so very thankful sa inyo kasi sinusuportahan niyo yung channel ko at saka yung mga videos na ina-upload ko um, previously. So kaya naisipan ko na i-mag-stick na lang ako sa tutorials na to kasi nakikita ko sa analytics ko na mas maraming nanonood sa mga tutorials ko na perfume tutorials, wine tutorials, at saka yung mga other tutorials ko. Then, lastly kasi, nag na gumawa ako ng YouTube tips and tutorials since hindi naman ako ganon pa kalawak yung knowledge about sa YouTube tips and tutorials. So, mas passion ko talaga tong um, timpla-timpla, <laughs> yun. You know, alam mo yon. Parang, eto kasi yung parang, ano na ako, parang, dito na ako parang normal. Normal ko nang gawa kasi everyday ko na tong ginagawa sa trabaho. Tapos, yun nga yung gusto kong i- i-content dito sa YouTube ko. Then, napapansin ko kasi, tas yun, yun nga yung una kong inaisip na i-content ko ba before ako gumawa ng YouTube channel. So, eh, medyo nag-explore pa. Tapos, yun nga, napansin ko nga na mas marami yung nanonood sa inyo ng mga gantong tutorials. So, since ito naman yung dahilan kung bakit kayo nag-stay sa channel ko at bakit kayo nag-subscribe sa channel ko, um, kaya mag-stick na lang din ako sa tutorials na to. So,
A few moments later.
today's video nga, gagawa naman ako ng twenty-five percent eau de parfum perfume tutorials. Um, napansin ko kasi, meron kasi akong isang perfume tutorials na hindi siya maano, hindi siya ma-view. Hindi ko rin alam kung bakit. And hindi ko rin siya ma-delete sa YouTube kasi baka magkaroon lang ako ng problema since nakalagay naman dun sa analytics ko, wala naman siyang copyright. So, hindi ko alam kung bakit. So, and for today's video nga, gagawan ko uli siya ng video tutorial. So, hindi man ito yung kaparehas na kaparehas, uh, kasi hindi ko naman alam kung ano yung mga pinagsasabi ko doon.
And yung mga raw mats at saka yung mga packaging materials, yung raw mats, yun, yun din yung gagamitin ko. And let's start! Ito na nga yung ating gagamitin na raw materials, ang Deo Alcohol Perfume Grade, ang fixative, um, dipropylene glycol, and, and scented fragrance oil, at ang ating mineral water or, uh, distilled water. At ito yung ating perfume bottle spray, and ito yung ating mga gagamitin na glasswares, um, beaker, graduated cylinder, aspirator, um, funnel, and pipette, steering rod. Nagamitin natin ng mga laboratory equipment or apparatus is mga glass kasi yung ano kasi yung pag ginamit natin is, um, plastic. Ang plastic kasi is nagko-concentrate dun yung fragrance sa plastic kaya hindi na siya accurate. Hindi na lahat ng fragrance is mapupunta dun sa mismong ginawa nyo. Mapupunta na siya dun sa plastic, dun sa mga glasswares na ginamit nyo. Kaya mas preferred na gamitin is, um, glasswares kung meron naman kayong budget. Then, kung wala naman kayong budget is pagtiyagaan, pwede na rin siguro pagtiyagaan yan. So, una, mag-measure tayo ng twenty-five milliliters of fragrance oil. So, itong frag-, scented fragrance oil yung gawin natin, yung gamitin natin. So, twenty-five. So, kaya kasi mas ma-, kasi mas mabango ang eau de parfum is, ang eau de parfum kasi is fifteen to thirty percent ng fragrance oil yung ginagamit. Kaya mas mabango siya unlike sa mga ibang, um, category ng pabango like eau de toilette at saka ang eau de cologne. Then, five milliliters of fixative. Papa, so itong fixative, ine-next natin itong fixative. Ang fixative naman is nakakapag long lasting ng amoy ng perfume. So, mag-measure tayo ng five milliliters. So, then mix. So, since may nag-order sa akin ng isa, kaya, ayan, gagawan ko na lang din siya ng tutorials.
Then next, ten milliliters of dipropylene glycol. So, itong dipropylene glycol, ito yung nagpapamoisture yung pag kasi na-spray nyo sa balat yung alcohol, hindi siya masyadong irritant sa balat. It's all about ten milliliters ng dipropylene. Then, mix again para mag-uneven yung ano, yung solution until ma-homogenize. Then, after natin ma-mix, add ng alcohol perfume grade. ten milliliters of alcohol perfume grade. So, dito na natin i-measure. Ano yun? So, maraming klase ng ano, maraming klase ng alcohol. So, ten milliliters. So, ang tamang pagsukat is to the eye level para mas accurate yung sukat nyo at walang labis, walang kulang. So, sa mga nagtatanong kung ano yung mga, yung alcohol na ginagamit ko sa paggawa ko ng perfume, ang ginagamit ko is yung Deo Alcohol Perfume Grade na mabibili to sa online. So, mas maganda yung Deo Alcohol Perfume Grade sa blend ng perfume. Maraming klase ang alcohol, which is yung mga ethyl alcohol na ginagamit natin sa sanit-, pang-sanitize ng ating kamay para maiwasan natin yung virus, lalo na ngayon lumalaganap ang COVID nineteen. So, ito yung protection natin sa virus. So, kung hindi nyo pa napapanood yung paggawa ko ng alcohol, kasi 'di ba last time nagkaubusan na ng alcohol sa market. So, para hindi ka na magpanic, so panoorin mo lang tong vlog ko na to, yung tutorials ko na to, para makatulong sa, para makatulong na rin sa'yo, para alam mo yon, para maiwasan natin yung virus. So, ano, andyan, ma, makikita mo yung step by step na ginawa ko dyan. Dito sa video na to, panoorin nyo lang yan. So, yan. Ginawa ko siya para at least makatulong na hindi na magpanic yung mga ano, <laughs> para hindi na magpanic yung sambayan ng Pilipino. Or kahit sino man sa atin magpanic na. Basta may raw mats ka, pwede mo naman siya ma-order online sa Shopee and Lazada. And, ay, ayun, pwede ka na makagawa ng seventy percent Alcohol solution kahit nasa bahay ka lang. So, ayan. Ayan lang. I-share ko lang sa inyo guys. So, ano na yung mix natin? Meron ako ditong kodigo eh. <laughs> Kasi alam mo naman, lola mo, makakalimutin na. Kaya, lahat ng mga ano ko, meron akong kodigo. Yan, yan. Yung pag nagpa-vlog ako, dito ko siya nilalagay para at least alam ko yung mga sasabihin ko, wala akong nakakalimutan, alam mo na. Medyo makakalimutin na, kaya lahat ng mga ano, nakasulat dito sa aking mahiwagang, mahiwagang notebook, charing. <laughs> Tapos, lagyan natin ng five, five milliliters na water. So, five milliliters na water. So, guys, dapat ang gagamitin yung water is distilled or purified or R O, reverse osmosis, or basta wag lang tap water kasi ang tap water, di ba, medyo, uh, maraming minerals na mga solid miner-, solid minerals doon. So, mas magandang, mas maganda sa blending ng perfume is yung mga galing sa purification. So, ihuli natin, natin guys itong water kasi hindi siya pwedeng mauna and kasi baka mag-hazy yung ating gag-, ginagawang perfume kaya ihuli na lang natin to. Meron kasing mga liquid na hindi sila soluble pagka magkasama. So, ito kasing H two ay medyo mag... So, ayan. Gawin natin ng five. Then, mix. So, eto na. <laughs> Saktong-sakto, fifty. fifty milliliters. So, gagawa tayo ng fifty milliliters perfume o de parfum perfume. Then, mix, mix, mix hanggang mag-homogenize na yung solution or even na yung solution. Then, after that, transfer na natin siya sa perfume bottle. Transfer natin siya. So, ayan. Meron ka na. So, ayan. Meron ka ng perfume.
<laughs> And ikaw na lang maglagay at ikaw na lang bahala kung ano yung gusto mong um, sticker. So, ngayon paganda na lang ng sticker and ayan, meron na tayong eau de parfum Perfume Solution. And didikitan naman natin siya ng sticker. So, ito yung sticker na ididikit ko. <laughs> So, ayan, didikit natin yung sticker. Um, so, ito na yung ating ginawang eau de parfum Perfume Solution with twenty-five percent solution. So, ayan na siya guys. Ang pag-spray ng perfume is, spray mo siya dito sa may ano, then saka mo siya move forward para maamoy mo yung molecules. So, ayan, mabango. At dyan na nga nagtatapos guys ang aking video tutorials for today. At huwag kalimutan mag-like, then pa-share na rin ang video, pa-subscribe na rin ang aking YouTube channel, and don't forget to hit the bell button para updated kayo sa aking mga bagong video tutorials na gagawin. And see you on next week guys. Thank you!
Flashback.
So, ayan na guys ang aking ginawang video tutorials for today. At don't forget, no, ano ba? And don't forget na mag-iwan ng like, share, and comment. Ay. Huwag kalimutan mag-iwan ng like, pa-share na rin ng comment, and please click the subscribe and bell button, then bell all para at least up. Ano?